Inihahanda na ng pamilya ni Mary Jane Veloso ang kanyang magiging tahanan sa oras na siya ay makabalik ng Pilipinas. Kinapos man sa ilang mga materyales at konkreto, para sa pamilya ni Veloso, siya raw ang kukumpleto nito.
Ito po ang magiging kwarto ni Mary Jane. Ito po. Ayan pa ang magiging kwarto ni Mary Jane pag dumating siya. Talagang kinuha ko rin po para meron siyang ano. Ayan, doon naman po sa kabila, yung kwarto ng anak niya.
Dahil ang pangarap ni Mary Jane nung umalis siya.
Oo, nung umalis siya kasi, yung mga tinutinong bahay sana na maluwang-luwang.
Halos labing limang taon ang hinintay ng pamilya Veloso para marinig ang balitang makakabalik na ng Pilipinas ang kanilang mahal sa buhay.
Para ba kami pinagsakluban ng langit at lupa? Yun po ang sa ano ko dahil kahit gusto namin iligtas yung anak namin, wala na po kaming lalapitan.
Eh, masakit po sa akin dahil may isang Mary Jane na bibitayin sa Indonesia na walang kasalanan. Dahil yung anak ko na po, po na yun, eh talaga pong pinangaral ko silang mabuti. Matakot kasi kayo sa Diyos.
fifteen years, siguro po sa iba, yung tagal na yon baka sumuko na po sa pinagdaanan nila. Pero kayo po bilang mga magulang ni Mary Jane, saan po kayo kumuha ng lakas ng loob?
Tuwing makakausap po namin si Mary Jane, lumalakas ang loob namin. Dahil sabi niya, "Nanay, eka, may Diyos tayo, hayaan niyo kung ayaw nilang tumulong sa atin."
Kung noon ay parang bangungot daw ang naranasan ng pamilya Veloso, ngayon daw ay tila nasa alapaap ang kanilang pakiramdam.
Ngayon naman po, sobrang tuwa naman po na talagang kumari lang maglulundag na maglulundag, magsisigaw na magsisigaw. Sa sobrang tuwa ho namin nung marinig po yung balita na yan na makakauwi ni anak ko, may himala pa rin pala ako mangyayari.
Talagang masaya po. Talagang masayang masaya. Nawala yung sakit ko ata sa katawan.
Nagpapasalamat naman si Pangulong Bongbong Marcos sa Indonesian government sa pagpayag na mailipat ang kustodiya ni Veloso. Ibinaba na rin daw ng Jakarta ang sentensya ng O F W.
Pero ang nagawa natin, napakommute natin ang sentensya niya from uh, death sentence to life imprisonment.
Tinanong din ng Pangulo kung malaki ba ang posibilidad na mabigyan ng clemency si Veloso.
We will see. We will see. Everything is on the table.
Sa Disyembre dapat magkikita ang pamilya Veloso sa Indonesia.
Hindi na po binagyo doon, kami lang po umalis siya asawa.
Pero ngayon matyaga silang naghihintay kung matatanggap na ba nila ang pinakamalaking regalo ngayong Kapaskuhan.
Bigyan na po niya ng clemency yung aking anak. Diretso na siyang, diretso na niyang pauwiin.
Para wala na pa, wala na po kaming pangamba.
twenty ten nang masentensyahan ng parusang kamatayan si Veloso dahil sa drug trafficking. twenty fifteen naman nang mapigilan ang pagsalang niya sa firing squad dahil sa apela ng gobyerno at pagkakahuli sa kanyang illegal recruiters. Sa oras na makabalik ng Pilipinas at tuluyang makalaya, ayon sa pamilya ni Veloso, sisimulan niya raw ang isang misyon, ang maging boses ng mga katulad niyang ina na naging biktima ng pagkakataon para lamang sa pangarap na makaahon. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Nueva Ecija.